Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. So welcome back sa ating YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ay please subscribe and uh, special click notification bell para always po kayo updated sa mga bagong video and upload dito sa ating YouTube channel. So pasensya na po kayo mga guys ha, medyo maingay po yung background po natin. Kasi po nandito po tayo sa lugar na sa bundok. Okay? So meron po akong ibibigay po sa inyo na tips and tutorial na legit po siya sa mga nahihirapan po na bumili ng load kahit uh, fifty, fifty uh, per three days. So doon na lang kayo sa pinakamura monthly. So ang maganda kasi dito mga loads ay napakasulit. Tsaka papunta po kayo sa pinaka-legit na tao. So mag-i-endorse po tayo kung sino po yung tao na ating pwedeng i-P M, no? Kung gusto niyo po ng mura na load, and huwag po kayo mag-alala mga loads dahil hindi naman po ito apektado sa cellphone kasi naman hindi naman po ito mabigat and kaya-kaya naman yan sa bulsa. So mag-try muna tayo kasi ang gamit ko is ano po, uh, wifi. So alam nyo naman no, siguro yung mga code. Tingnan po nyo, ninyo yung wifi, meron siyang warning device. Ayan o, sa, sa gilid meron siyang meron siyang warning sign. So para makikita nyo naman po yan mga loads. Maingay talaga yung manok. So ayan, makita nyo wala talagang wala talagang signal yan, no? Ayan, walang signal. Naka-blank lang yung ano, then ayan, loading lang. Ito mga lods ha, i-off off ko tong data para sure ball talaga. Wala naman po yung data, so naka-close na yan. Ayan, wala po siyang signal. Kung makikita niyo naman sa taas, meron po siyang ano, warning device. So for this video po mga lods, para ano po, mas clarify po sa inyo na para maano po kayo sa tao na inyong malalapitan kung gusto niyo pong mag-avail. So hindi ko na lang po sabihin dito kung ano po yung mga kailangan. So kay-, kayo na lang po ang mag-P M sa kanya para mas, mas maganda kasi na i-private na lang po natin para iwas din po sa pagiging, uh, block, no? Iwas po sa block. So P M nyo na lang po siya para kasi dito ano to, pwede naman sabihin pero ingat lang po tayo. Then napaka-legit po ng kanyang ano po, ng kanyang uh, ginawa sa ano. Kaya nga sinubukan ko yung first account niya. So ito, para sa karagdagan po sa aking vlog, baka alam po ninyo or sa mga nakakaalam na. So kapag mga ganito kasi mga lods, may mga, yung iba may mga negative feedbacks, meron naman din positive. Pero yung mga negative feedbacks, yan na yung may mga kaya po na makabili ng fiber, makabili ng uh, mga loadable, yung mga ganun po mga lods. So dapat uh, yung mga ano po, yung mga yung mga konti lang yung makakaya, yung mahirapan mag-load ng fifty, tapos after three days mag-expire na, hindi mo ma-enjoy yung uh, internet mo. So meron pa akong i-endorse po sa inyo para mas legit po, no? Para at least sa mga ano po, yung mga wala talaga, yung mga nahirapan talaga magbili ng load, ayun, isang buwan lang, isang, isang bayad mo lang, isang buwan mo na siyang gagamitin. So after monthly na po, mag, maglo-load na naman kayo para at least monthly, murang-mura lang po yan mga lods. Ito, ipapakita ko po sa inyo ito. Ilalagay ko lang po yung ano niya, description link dito ha. Ayan po. Yan po mga lods, ha, one hundred pesos lang po yan sa ano po, sa sa ating uh, lalapitan na ano po, na internet access po. Huwag po kami mag-alala mga lods ha, hindi po ito scam. So sa mga ano po, sa may mga kaya po na loadable, sa mga kaya mag-fiber. So kaya yung iba dito mga negative feedbacks talaga, magne-negative. Pero yung mga konti lang yung makakaya, mahirapan niya mag-load ng fifty sa isang buwan, ah, sa isang uh, tatlong araw, tapos expire na, yung, yung fifty mo, i two times natin yan. So bali one hundred, isang buwan na po yan. So may mga procedure po na pwede natin gagawin eh, instead kung mag-apply po kayo. So ilalagay lang po natin yung link sa description link. So para walang duda, ngayon magta-try po tayo mag-YouTube ulit ha, kung meron ba siyang internet. Wala, yung naka-on lang dito isang atin lang yung wifi. Kasi dyan ko po nilagay yung aking ano po, ang aking program. Ayan po, nagagamit po ako ng Globe at Home. So kayo na lang po mag-P M sa kanya. Legit na legit po yan. Pwede po mag-try. And ayan po. Dito naman sa mobile data, naka-off po yan. Kasi yung, yung mobile data ko po, yung SIM card, may, may load yan. Only unlimited internet yan. Pero sinubukan ko ito. Kasi sabi niya, mag-ibablog ko to. Baka merong mga customer po para iwas ma-scam. So P M po kayo sa kanya, legit po ito. So ngayon, ngayon po itatry na po natin. So makikita niya naman sa ibabaw ng ating wifi. Sige, i-zoom ko lang yan.
I-edit ko lang tong video na to para makita po ninyo na wala talaga siyang signal. So mamaya mawawala yung warning device. So buksan ko na. So po, kung gusto niyo po na legit na tao na malapitan, i-P M nyo lang po siya. Napakamura lang po. Ayan. So open na natin to. Ayan. Ang pinag ang ang maganda dito mga lods is pipili ka lang na server. Sa akin kasi mara, mer meron naman po mga naka-auto select server. Eh, sa akin pumili lang ako. Gusto ko kasi Singapore. So iyan po ang pipindutin ko, yung three. At saka dito naman mga lods, ito na yung pinili ko, itong ano, shareable data no M B D T A C. Ayan. So ayan, meron na po siyang account. Meron na po yung account. Then kailangan mo kasi may account. Yan ang babayaran mo para mabigyan ka ng account. Napaka-legit po. So tingnan niyo po ha, yung device sa taas, yung warning device sa wifi, mawawala po yan after mapasok yan. Tingnan nyo. So ayan, so nawala na. So pwede na nating i-try mag YouTube. O tingnan nyo ha, baka magduda kayo, baka sabihin nyo may data ko. Wala. Yun yung kanina. Hindi tayo lumipat ng ibang wifi. O, ayan, tingnan natin na. Loading yan kanina. Close natin. Ayan, open na pala. So ayan ha. Mm, tingnan nyo yung mga lods. Oh. Oh, so baka sabihin nyo na hindi mag-play. So ngayon magpe-play po tayo ng mga video po natin para mas makita po ninyo na legit talaga. Ayun. Mm-hmm. Ayan. Mm. Ayan na.
And you want to know how to do the same, you watch this video.
May mga ads na. Oh.
It's going to be worth your time. Hey, my name is Nicholas Ting. Currently, I'm making money from email advertising, which is generating income from the internet by sending emails.
Mm. Eh, na mga lods. Ah.
I've showed many ordinary people how to do the same too.
Ayan na mga lods ha. Mer- meron na po siya.
The business is suitable.
Ayan na. Medyo may pagka-loading konti pero at least okay na yan sa mga pati nga ano eh, pati nga may mga lugar nga loading eh.
Okay mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. So welcome back sa ating YouTube channel. So don't forget to click subscribe and click notification bell para always po kayong panibagong video na ating.
Oh. Mm.
So meron na po tayong license.
Ayan na.
So ayan, free trials pa lang kasi bago pa lang tayo.
So napaka-legit po niyan mga lods. Kaya kung gusto niyo pong subukan, pero kung yung mga mga may kaya na, pwede naman kayo mag-avail ng ano, ng fiber. Saka ito lang po, para lang po ito sa mga yung ano lang, yung konting kaya lang. Para po sa inyo ito mga lods. I-try nyo po ito, hindi po kayo magsisisi po nito. Ilalagay ko na lang po yung link sa description link, or pwede po kayo mag-direct P M kay ano po, June Cross po yung kanyang Facebook page, no? June Cross po. I-ano nyo na lang po kay June Cross. P M nyo na lang po si June Cross, no?
Ayan po yun. John Cruz, ilalagay, eh, pag nag, ilalagay ko rin po yung F B page ko, ilalagay ko na lang po dito sa aking ano, para diretso-diretso na. And sa kay ano po, John Cruz, yung kulay dilaw yung logo niya. And ilalagay ko na lang yung description link, uh, sa description link, yung link niya para ma-direct nyo po siyang ma-P M. Para at least direct po kayo sa kanyang messenger para iwas po scam. So ayan po, maraming salamat po sa inyong mga lods. Sana po ay marami po kayo natutunan sa ating vlog na ito. For this video po mga lodi, ay maraming salamat po sa inyong malaking tiwala na hindi po kayo nawala ng pag-asa sa pang-araw-araw at makamura po kayo lalo na sa pagdating ng internet. Maraming salamat po mga lods. Thank you and God bless po, and ingat po sa inyong lahat. Thank you.